Hi guys! So andito ako ngayon sa Senior Citizens Office kasi nga 'di ba nung last month ay 2 months ago, sinamahan ko si Papa sa kanyang senior citizens para mamiyembro siya kasi nga sayang daw yung 3K <laughs> every month. So ngayon bumalik kami ngayon para sa ID niya at nagpasama si Papa kasi nga mahiya daw siya dito pumunta na siya lang mag-isa kaya dito kami ni Papa. Nasa loob siya, lumabas ako ngayon. So andyan po si Papa sa loob. Ito yung Office of Senior Citizens Affairs. Ayan, sa Jasaan, Misamis Oriental. Sa OSCA, Jasaan, Misamis Oriental, guys. O, di ba? Diyan din ang office nila. Sa munisipyo kasi ito dito, mga mamshi. Yan yung munisipyo namin ng Jasaan. Yan, andito na si Father. Sa yung ano pa? Nakuha na po yung ID niya. So, kailangan namin yon. At yung next naman ibibigay is yung popper number daw. Ano ba yun?
Popper number.
Popper number ba? Bigyan kanya. So, ito na yung ID namin, mga ma'am. Ah, di ba? Kaya, uwi na rin kami. Ano? Ito yung ulam namin today, guys. So, sardinas with Ay, tonight, papaya.
Tonight.
I-edit lang naman to. At alogbati at ang talbos ng kamote, guys. Ayan po yung tao dito ngayon, guys. Sobrang nagkagulo ngayon. At ang nagluto ay si Bating. At may atsara kami, guys. Oh. Atsara na may ano, ampalaya. At may Adidas ng paa. Yan yung ulam natin tonight. Ganyan kalaki ko kaserola kasi nga marami kami. At dito naman sa kabila ay si Bating King. Siya po talaga yung tinagurian na magaling magluto dito sa Hinaguan Nature Farm. At syempre, nung dumating si Britney, sila po talaga yung dalawa ang masarap magluto dito. At sila yung pinagkakatiwalaan sa pagluluto ng lahat. Oo. <laughs> Oo. So habang malakas yung ulan natin, mga mamsi, at baha din doon sa ating ilog, ayan po.
Kasi baha din kasi doon guys, so baha po, malakas yung ulan po natin. Umaambon po talaga dito sa loob. Oo, at habang busy-busy po kami lahat dito. Oo.
Yo, ang atsara yung.
Oo. Kahit po ako ay nangangati, doon naman sa kabila ay may naglampungan doon. Oo. At dito naman ay masarap talaga yung pagkaluto ni Britney, oh, ang private person. <laughs> Joke lang. Oh, ayan guys, oh. Tawag siya, papayang may talbos ng kamote at alogbati. Nasa sardinas yung halo. Ang lakas ng ulan mga mamsi, oh. Diba? So ang lakas talaga ng ulan ngayon. Sobrang lakas talaga ng ulan. Ano yan? Ayan, nilagyan na kasi ng ano, toyo.
Toyo. Pepper.
Pepper.
At ano pa ilalagay?
Ewan ko, yun lang. Suka. Ewan ko sa ikaw man nagluluto.
Magic. Para bungol tanan.
<laughs>
Ano siya?
Ah, dito sila sa Shell.
Porto papel.
<laughs> Unsa na kanang naipesa dira sa
So, hello, hello, hello. Nandito na naman tayo sa ating kainan sa mesa kung saan po katabi, kung saan po yung ating mga bisita at sila po ay from Davao. Siya po ang pangalan po niyang sexy ay si Judesa. At ayan guys, oh, ayan, wala pa po talaga ako dyan kasi nag-ano pa ako ng ulam. Nag-ano pa ako ng ulam sa plato ko. Kasi wala nang ulam sa mesa. So nag-ano ako sa kalderong malaki. Kasi di ba yung kaserola namin ang laki, di ba nakita niyo naman tapos na yung bisita namin kumain. At ilalapag ko na rin yung gulay na niluto ni Britney na ang ulam ay Adidas na manok at gulay na papaya na may halong sardinas at saka talbos ng kamote at alogbate. Ayan, yan po yung request po ng madam natin ngayon. At ayan po yung dinner natin ngayon. So, ngayon guys, kakain na po ako kasi Habang kumakain kami dyan, nagkikwentuhan kami dyan. Hindi lang natin narinig kasi nga ang aming kwentuhan ay pa about bukas kasi si Ma'am G at si Gwen ay aalis bukas. Doon sila papunta sa Bacolod. At 5 a.m. po yung alis nila dyan mamayang madaling araw. At yung mga bisita din naman natin ay aalis din sila bukas. Kasabay nila Madam, aalis din sila. Kasi nga may gagawin din sila doon sa Cagayan de Oro. Oo, silang mga bisita at uwi din sila ng Davao after. O, di ba? So ngayon guys, ang pinag-usapan po natin dyan ay ang paano po isali po yung babae dyan na si Judessa sa show ni Madam baka sa Iloilo next week. Ayan. Oo, so yan po, nag-usap po sila ngayon. Hindi lang narinig dyan sa ating hapagkainan kasi nga ang focus talaga namin kasi si Ma'am CG kasi is naka-live dyan. So mukhang tahimik lang kami dyan pero nag-ano po kami dyan, nag-usap-usap kami dyan. At yan naman mga boys ay si Manman at yung sa gilid ay bisita.
Sa pressure lang siya para hindi
Kaya dyan lang, kain muna kami guys ha. Bye!
You're welcome. Ate Marie Chris. Cynthia Argarinos ka. Mamaya, madaling araw. May bago po ako upload sa YouTube. Panoorin niyo po, please. Mm-mm. Hi, Gandhi. Hello, Baba. Mm-hmm. Evelyn Infant. Wala pa sa Dimo, mamaya pa. Saan dumating? Dagdagan? Sarap sa inyo.
Kanina. Yung ano
Yung video mo. Mm. Ay ka nakain. Very cute. Ang hello. Pagkain na ba?
Yung ba?
Kaon mo o kaunin ka?
Okay, walang
Shout out, Sanchi Sakura Hello. Adel Mesias.
Walang pa on.
Ano ka na? Win Madrid.
Mamamit ko.
Bagtak sa manok. <laughs>
Ayun na, itulod na siya, itulod. Ay, ba, itagi.
Kwento sa akin ng iba kong mga kaibigan dyan sa Middle East. May mga ganito.
Bahay niya. Dahil nakabalik yata sa bahay. Nakabalik sa bahay, doon muna sa bahay.
Bahay nila.
Bahay niya, ano pa, North ah. Di ba nagbayad yung kanina ng bahay?
Ate Marie Chris. Mga litid, oh.
Wala mo na, ito na.
May charger din. Saan mo ba nilagay?
Try pangutana sa tindahan kay murag na day giuli nga charger. I-try pangutana.
Ay, Masi. Fritz Bonifacio, hi! Kamusta ka na dyan? Sa Macau?
Yan, salayaw.
Nababahuan sila. Lourdes sa Bukor. Ay, na lang kami ng adobo. Ikaw din, ingat na please, ha? Soon, makadalaw kami din sa'yo. Ah! Julie ay Maliit Clarita. Hala. Uy, kunin mo na ba yung isa? Mag-aaway-away pa tayo. Awawa naman yan. Walang kapare. Hi, Chantal. Kain. MD og Ogabma.
I-post na to yung.
Oh.
Bago.
Kay 10 na yung.